Good afternoon, this is Nichole Diane, and this is my piece titled by Mayo ng Tinta. Mayo ng Tinta. Gabos na istorya pinunan kang tinta. Girumdom mo pa kung sain nagpoon an satong istorya. Sa pagkakagiromdom ko, nabanggit ko ni sa inot kong piyesa na ika ay sala, sato palang istorya. Istoryang halos matulong taon tang binuong duwa. Best to enemy, sagkod enemy to be. Hamison adi. Tadhana na siguro ang nagdara sa sitwasyon na igwa kita ngunyan duwa. Na bako talaga kita ang itinala na magkaiba. Na baka pinagkabisto lang kita sa tulong taon para may manodan kumbaga. Giromdom mo pa si panahon na nangarap kitang magkaiba. Inatubang ang gabos na problema, nanumpa na dai mabutas sa dawa anumang rason ta ako, giromdom ko pa. Si sala ko, giromdom mo pa? Siyempre giromdom mo pa. Aminadong dai naging perpekto, pero tinukdoan mo kong makanood sa sala ko. Tinukdoan mo kong hampangon ang problema ko. Tinukdoan mo kong maging makosog sa gabos na paaging makakaya mo. Asin tinukdoan mo kong ipagtamot ka sa ibang tao. Ta nasanay kitang duwa ang nagtataong solusyon sa problemang dai ta na aram kung tama pa bang ipadagos. Giromdom mo pa si mga panahong napupungaw ka sa magurang mo. Giromdom mo pa ka mga panahong namomroblema ako sa pamilya ko. Naging salming ta ang kada saro. Naging handigan ta ang kada saro. Pero dai labot isipon na ang dating duwa magiging na lang saro. Arog gayod kani, pagpangarap na sagkod pagpadangat. Dai mo aram kung sain mauyon. Sabi ninda, "Padangat mo, di ba? Tano binutasan mo sana?" Dakulang sampaling sa arog kong pinapaklase lang ang mas pilion ang pangarap asin isakripisyo ang pagpadangat. Pagpadangat na dai ko naisip na saro din palan sa sakong pangarap. Binutasan ta ka, ta habo kong makadamay ka. Pinadangat ta ka sa sadiri ko na lang paagi sana, tinakwil ta ka. Dawa makulogon sa buot ko, tanga. Tanga daa ako ta binayaan ta ka, tanga. Tanga sinda ta dai ninda aram ang buhay ko, tanga ako ta hinihibian ta ka. Tanga na kung tanga, pero padangaton ta ka talaga. Si dating kita na rason nin kaugmahan, ngunyan, rason na nin kamundoan.
Gusto kong mamata, tibaad nangingiturugan lang baga, na ang satong tinta nagpuputol-putol na. Si pagpadaba, si paglambing, padagos nang nawara. Nasain na si dating kita, si dating ika? Inaabangan ko an saimong pagbalik, kaso garo malabo nang ibalik. Ta gabos na pagkulang ko mayo eh, napunan na kang iba. Aminadong parehong may sala, kaya piniling magpakumbaba. Pero ako na sana nabigla na ika may minumutan nang iba. Akala ko baga iko-comfort ka lang, nata ta kamo nang duwa? Siguro tama na. Tama na si sala kong desisyon, dai ko na dadagdagan pa. Midbid ko na na kamo na talaga ang itinala na magkadagusan pa. Asin si satong istorya, natapos na lang ta mayo na si tinta. Pasensya ta bako akong arog niya na papaugmahon ka. Pakisabi na lang na ingatan ka. Ta mayo na kong balak na ipirit ang istoryang pinupunan na nindong duwa na magkaiba. Salamat sa tinta na nagpadangatan kita dawa sa dai tapos na istorya. Thank you.